Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahin ng pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahumalingan at pilit na hinuhulaan ang The Who!
The Who!
Daho!
Ay,
Ang tari ng The Who. Just a
A face.
face, ano ba yan?
face.
Grabe. Para naman phase one, phase two.
Oo. Oo.
Phase one ba? Phase one yan?
Hello mga kamarites!
Ah.
Kakaiba itong blind item natin kasi ang involved dito ay anak ng isang uh, ay, may, may, may mataas na katungkulan sa gobyerno dati, active sa ganyan.
Mm.
Tapos may, may kinalaman din sa mga pelikula, sa te, mga palabas sa telebisyon, et cetera. Na di umano ay yan ang naging reaction niya dun sa kanyang anak na lalaki. Take note live, anak na lalaki.
Mhm.
JustAPhase. Kasi na-discover daw pala kasi nitong uh, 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 tong mataas na celebrity na ito na may connection sa showbiz.
Anong height? Mm-mm.
Mataanong height niya?
Oo.
Siguro mga six. Charot!
<laughs>
<laughs> So, na-discover niya na yung kanyang uh, isa sa mga anak niyang lalaki ay may kinakasama na
Mm. Na lalaki din.
Lalaki din, okey.
lalaki rin. Di ba sa, sa mga panahon, hindi naman na big deal yon. Pero syempre, pag alam mo, pag ini-expect ng yung tatay na lalo pat brusko-brusko, ang mga pili ang mga pelikulang ginagawa niyo nung araw, may patambling-tambling, may pangapabaril-baril, et cetera.
Ah. <clears throat> Nasa isang ano, di ba?
Mamaya na, tatapusin ko blind item ko. <laughs> Eh, syempre, parang sabi niya, gusto magmamana sa kanya, lalo, di ba, may, nasa, nasa lahi nila yung mga, mga, hindi, nasa lahi nila yung mga lumalabas sa mga movies, nagpo-produce ng mga T V show, ng mga specials, ganyan.
<laughs> Itong mamadali itong <clears throat> siyempre, siyempre. Mabading. Ay, ah. Okay.
Eh, syempre, yung nanay, very supportive naman dun sa anak niya na, alam mo yon, very supportive naman dun sa anak niya kung, kung talagang yun ang gusto niyang piliing buhay, di ba?
Saan man na?
So, sabi, pero ang sinasabi nung, nung personality, it's JustAPhase, lilipas din yan.
Talaga ba?
Ay, syempre, hindi naman, syempre. Syempre, parang in denial pa rin yung tatay kasi.
Ikaw ba may face face ka na ganyan?
Diyos ko.
Wala!
So, alam mo ng face face ever ito, face ever.
Facial agad! <laughs> Yes!
Face to face agad!
<laughs>
Diba? Ganon. Kaya mga kamarites, hindi na ako magbibigay ng masyadong maraming clue kasi hindi naman masyadong na-involve.
Parang 'di naman.
Although, itong lalaki na ito, hindi, hindi yan.
Ah, siya ba?
Itong lalaking ito, minsan na rin, uh, baget, hindi na siya bagets eh, mga mid-twenties na siya or early thirties.
Hindi.
Minsan na rin siya naka, nag, lumabas sa mga series sa T V. Pero yung tatay niya talagang kilalang kilala. O, di ba? Babatiin ko si Madam Christina Babs Trinidad, ang may bahay ng ating kaibigang si Chino Trinidad. O, di ba? Mayor Cherry Sampal, maraming salamat po. Sina Joy Yang, ang aking B F F dyan sa New Jersey. Lolita Di Dios Kazuki, Cynthia Lyles, si Ate Jackie La Chica Luis, Roger Esmer, Jeric Dulicientos at si Tito Manny Garcia na talagang hinuhulaan, sumasakit din ang ulo sa mga blind item. Pero syempre, dahil nagtitext sa akin, sinasabi ko sa kanya. <laughs> O, di ba, mga kapamilya ko sa Faces and Curves, Doctor Jessica, Je, Doctors, uh, sandali, Sheila
Relax ka lang, dahan ka lang, dahan. Oh, yeah.
Kaya yan, kaya.
and Jay Ricasata, pati na po rin si Doctor Jessica din ng Ideal Vision, pati na rin po si Doctor Jess Solis ng Gorgeous Smile, o Tita Thelma Zuniga Rodriguez ng Simas Philippines, Colonel Jun Di Mayuga, maraming salamat po. Niyong, hintayin mo ako, matulog ka. Hintayin mo ako, huwag ka matulog.
Hindi yun mat matulog ka.
O diva, maraming thank you sa mga nagpapakulay po.
<chuckles>
We love you.
Sino, Risa Rain Cappuccino?
Ano?
Bago ba yun?
Sino?
Oh, Canadian, ano?
Mm.
Yeah.
Ah, yung binati ni ano.
Oo.
Hi, sabi ni Mayor.
Euro.
Oo. Thank you sa support nyo, Serious Amateur and Drew Zapler. Oo.
Ayun, bago yun yung kay Riza Rain Cappuccino, 'no?
Oo, oo,
Pati na yung B R B.
Oo, na
O,
mm.
forty-two point
yun.
Ayan namin, ano.
forty-nine. Thank you, Riza.
Nakakaloka sa comment section nila, nag-uusap-usap sila Yorme at saka yung mga mga
Oo,
Oo.
Iskonians, ano.
grabe.
Oo.
Oo, siya raw nagdadala ng ano.
Mm-mm. Yan. Yes, Joanna, wala nang masyadong clue. O, nagtatanong siya, ano pa daw clue?
Oo, di ba?
Yeah, but just, just a face.
Mamaya na lang i-shoutout ko.
Baka madulas ako.
<laughs> Next.
Oh, next. No to gulo, sa'yo yan.
No to gulo. Akin yan. Heto na nga itong
Parang ang bait mo naman.
June.
Heto na nga ako.
Oh, ito na po mga Marites. Parang ayoko magbigay masyado ng clue kasi nga delikado tong issue na to.
Mm. Ayan, delikado rin.
Ay.
<laughs> Delikado rin to.
Parang may kutob na ako, 'di pa man.
Oo.
Oo, na ito kasing male actor na to.
Mm-mm. Ay, male actor din.
Oo. Eh, yung kaibigan niya palang, may kaibigan siya mga showbiz. Tapos eh, oh, oh, di ba?
Siyempre, male actor din. Marami kaibigan showbiz. Oo.
Eh, hindi man, hindi naman siya suplado yan eh. Kumbaga, hindi naman yung mapili yan.
Ay. Ay.
Kasi nga rich, oh, di ba?
Um. Oy.
Ah, alam niyang yung mag-asawang kaibigan niya na pareho showbiz,
Parang alam ko na yan.
Oh. Oh.
ano pala, may, may, may away, meron talaga, merong problema.
Oo.
Yun.
Oo. Ngayon,
Gets na gets ko na.
Tapos sa ganyan, eh, nakikita, na alam niya eh, kumbaga kaya minsan, pinagbibintangan siya na may alam.
na ano, na may alam. O nakikialam.
Oh, naki, oh, hindi man, oh, nakikialam kasi parang nilalapitan siya ng isa sa mag-asawa.
<laughs>
Mm-mm.
Di ba?
Ano, sino lumalapit? Yung babae o yung
Ay, hindi ba yung basta
Ano ba?
lalaki?
isa, isa sa kanila. <laughs>
Hindi. Yun man lang ang, yun man lang ang clue na maibibigay.
Isa sa kanila, bakit ba?
Ay, bakit ganoon? Di ba? Nilalapit. Ah, si,
Grabe, tawang-tawa ako sa blind item na yan.
I'm not JunNardo for nothing.
Ah.
Oh.
hindi, kasi ano, kung actor itong binablind item mo, malamang yung actor, yung asawang lalaki ang lumalapit.
<laughs> Oo, nal- nalapitan siya. Kasi kaya, hindi lumalapit yung babae, lumalapit yung lalaki.
Ah, papa. Parang niya kaibigan.
Ay, oo, parang niya kaibigan kasi. Kaya niya masangkot sa gulo kasi nga uh, nagkaroon siya ng experience sa isa
Mm.
Tawang-tawa talaga ako.
sa, isa sa, sa, sa oh, ayaw niya ma-involve.
Ayaw niya ma-involve.
Kaya, I know to gulo.
Ay, ganun in English.
Kaya meron siya mga, meron siyang, meron siyang mga ebidensya Pero hindi niya pinags- nilalabas.
Ulitin mo nga. Oo, ayaw niyang mangialam talaga. Pero marites din siya.
Oo. Oo.
Ang tingin ko, sinabi kasi nung girl, ah,
Mm.
Mm.
Oo, oo.
Lou, na wag, wag para, para hindi na kayo,
Ba't alam mo? Close ba kayo?
Oo.
parang ako source mo ba? Isa?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Teka lang, ulitin mo nga yung sabi nung lalaki, nung actor.
Kaloka.
Yung ito kaya nga nagiging maingat siya. May mga ebidensya kasi siya.
Hindi, yung, yung dialogue niya, NoToGulo, ano?
NoToGulo. I'm rich.
Ah, ah, taray!
<laughs>
Di ba? So yun yun.
I mean, ah.
Oh, kulay green uli.
<laughs>
Mula kay Riza Rain Cappuccino.
Uh, meron na mga meron
Tama ba itong...
Oo, yeah.
kanina.
Oo.
Binasa ko na yan
And, uh,
Ah.
kanina.
bago lang. Oh.
Mm.
Oh, bago. O, di ba?
Oo, oo nga.
Alam mo na.
five point nine nine pounds.
Oh, di ba?
Tama ba? Wow. Thank you, Riza.
Antaray.
Thank you.
Mm-mm.
Euro. Euro.
Mm.
Sorry, euro pala. Yun. Oo.
Oo. Ay.
Ang sipag ni Yorme.
Ang dami thank you sa mga fans ni Yorme na nagko-comment dito.
Oo.
Et, ito gusto ko to, sabi ni, ni Bel Cab- Cabgar, fan meet up po, Sir Ambet, pagpunta mo sa Connecticut.
Nasagot kay ni Yorme.
Go. Ah, why not?
Taray. Why not?
Oh, di ba?
Oh.
See you. <laughs>
<laughs> Ay, ano?
Oh, ano? Ano daw clue?
Next, bati mo na ano. Basta, hi, basta
Clue daw.
No to gulo.
sikat siya. Hi po, Ramon Alcoran
I'm rich.
<laughs>
Junior Diba?
Ah, actually, pinakahula na eh. Nakalagay na yung pangalan dyan eh. Ayoko na basahin.
Ah, ha? Ewan kung di man totoo yun. Kung maniwala dyan.
<laughs>
Shoutout kay Jameson Alberi, Unyo Alcora, Unyo Alvin.
Binasa ko tuloy.
Ayan.
Binasa ko tuloy,
Jameson
Andyan dyan, meron eh.
oh.
Alberi, Unyo Alvin.
Yun yun eh. Oh.
Saan? Ba't di ko makita?
Andyan dyan. Eto siya. Ayoko basahin yun. Mal- malalaman eh. Oo, basta nakita ko na siya dyan.
Nasaan?
Ayan oh.
Nabati na bati na na bago nagagana si Diego. Next.
Oo.
Oh, may nagpakulay na naman.
Meron na naman si Mel C. Five dollars.
Wow!
Di ba?
Melcy K B, ay, Iskonyan yan.
Ah, good.
Iskonyan. Oo, nakikita
Yeah.
Thank you.
ko yung mga palitan nila ng messages ni ano.
Ah, nakita ko na.
O, nakita ko. <laughs>
No comment. No comment, oh.
<laughs>
Oh.
Basta, hashtag no.
Hashtag next.
Ay, biglang hashtag NoToGulo tuloy ako.
No, tugulo, Diyos ko.
Oh, ano? For the content.
Hashtag for the content.
Okay.
Mabilis lang to at ano
Mm.
Parang narinig ko kahapon sa inyo.
lang to.
<laughs>
<laughs> Alam niyo kayo, kayong dalawa nagpapalitan lang na kayong blind item,
Ah.
Hindi din.
no?
Hindi rin, hindi. Pero, oo, oh, parang, <laughs>
Ay, narinig mo ba to kahapon?
<laughs>
Inisip, ni-recall ko tuloy.
oo.
Hindi.
Oo.
Uh, sa meeting natin.
Sige, okay, go ahead. Oo.
Magkasama ba tayo kahapon? Ay, oo.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Alam niyo, pasensya na po mga kapatid.
Ano? Saya.
Pag ganito po talaga kami.
Oo, ang saya-saya namin dito.
Kasi isingit ko lang bago magtuloy-tuloy si P H D, ha.
Ah.
Kasi ngayong, uma- ngayong araw po to, ay paabangan nyo po, exciting po ang mga tinay po namin ng mga episodes.
Hmm. Ah.
Andiyan dyan po si Zia Vigor, andiyan dyan si Rodessa, and Marion Honor.
Ah.
Ay, ang sasaya, iba-iba po yan.
Ah.
Kaya medyo-medyo napagod-pagudan ng konti.
Oo. At ngayon po ay ten o'clock na ba?
Oh.
Ah.
ten P M? Kanina pa po
And cause
<laughs>
kami three P M.
we're still alive and kicking!
And kicking! Tatlong, three times daw, three times.
<laughs> Ah. Kicking, kicking, kicking!
Yay!
Oh, ikaw na.
Ay, nako. Oh, eto na. Maikli lang to.
Ah.
Um, may witness kasi na nakakita
Ah.
Na.
na yung isang uh, actor slash vlogger in a way, marami din tong following.
Mhm.
Uh, actually silang mag-asawa.
Mm. Mm.
Ah, uh, pagka nagko-content siya, madalas ang content niya, kasama niya yung anak nila na bata pa.
Lo.
So, ah, uh, siyempre natutuwa yung mga followers kasi nga parang
Mm.
Siyempre, merong
uh, happy family, happy, mukha namang happy family naman sila. Tapos yung si actor slash vlogger ay uh, napaka-attentive sa anak, napaka-caring, sobrang, kumbaga natutuwa yung mga netizens nga na nakikita na, ay
Siyempre.
family man.
napaka, na oo, parang ang, ang ano naman niya, napaka, oo, ideal father, uh, napa, parang napaka-loving father, talaga nag-aalaga, uh, kumbaga may time para sa kanyang uh, anakis, ganon.
Oo, ideal father. Oo. Pero, may pero ba yan?
Eto na nga, ilang content, yun ang madalas na content, eh may nakaka-witness, may naka-witness talaga na parang kapag naka-on daw yung camera, ganon, so ForTheContent.
Ayan na. Pag naka-off,
Once na pinabi ng, oh, okay na, off na, yun daw bata, ab, sab, uh, agad abot sa yaya. So parang ang ano nila, parang ano ba, parang ano ba, uh, ForTheContent lang, papakitang ganito, baka pag hindi na naka-on cam, uh, iba na.
ay, ka-turn off naman yun. Iba na.
So ganon. Pero ito po ay galing lang sa isang witness or ano,
Hindi
Oo, hindi natin masa...
oo.
source.
Kasi ako kung totoo yung, kung, kung tama yung hula ko, kilala ko yung father eh.
No. So,
Kung hindi ko kilala, kilala mo
Diba?
so ano, alam mo, sana hindi
Diego?
Oo.
naman.
Tingnan.
Oo.
Actually, marami nagko-content talaga na ganyan. Ako, ang dami kong mga pina-follow eh.
Yes.
Ah, ah, kahit nga hindi naman talaga mga celebrity, ano.
Yes.
Pero syempre, ang wish natin, sana on or off cam, pareho lang yung ano, treatment.
Mm-mm. Ganun pa rin. Pero feeling ko naman on and off kang pareho kasi consistent yung sweetness at saka yung ano nung dalawa eh.
Eh, sana, at sana kung tama yung ano mo, kung hula mo, oh, yun.
Yung hula, hula ko ha. Ah, hindi yan.
Oh, hindi yan. Ano yan?
Oh, <laughs> talaga gano'n.
<laughs> Sabay pa.
Hindi yan.
Hindi yan, layo ha.
Oo.
Oh, anyway, yun na. Siyempre, gusto ko lang batiin si, ay, si Gorgy Rula. Birthday niya
Happy
Happy birthday,
ngayon.
birthday,
Gorgie.
Happy birthday, Gorgy.
Gorgie! Mm-mm.
Then, another one na may birthday ngayon, our favorite actress, your favorite, Yasmin Kurdi.
Mm-mm.
Happy
Ah, ba
Hi, Yas.
birthday,
nga pala.
Oh, Yasmin.
Yas!
Happy birthday.
I love Yasmin Kurdi.
I love you, Yas. And ano, ingat ka kasi malapit na rin yan, di ba? Sa kanyang second baby. Yan, at gusto ko din batiin, syempre, si Gian. Gian uh, Enriquez na nasa bahay ngayon. Hello, Gian. Si Luis Manzano. Ay, hindi.
Hindi.
Oo.
Akala ko tuloy pinakabati si Luis. Si Gian. Hello, Gian. Don't worry. Ah, uh, hindi ka man nakalabas ngayon. Baka bukas.
Hindi yan, hindi yan.
Baka bukas, oh. At syempre yung aking anak, medyo masakit daw yung tummy. So sana pagaling ka na, Gio. Alam mo, nag-aalala si mami pag ganyan kaya.
Oh.
Yan. Mm-hmm.
Mm-mm.
Saka fighting lang, anak.
<laughs>
Kaya natin to. Okay?
Ayan na.
Okay.
Ayan na, bago tayo mag- Ah.
Bonsoy no more. Nakakahawa yung mga tawa nyo.
Ah, di ba?
Talaga? <laughs>
<laughs> Ay, salamat po.
Uy, tinatanong ni Fu.
Watching from Ellen Caliado.
Sige. Oh, okay.
Ang dami na.
Hmm, watching from South Australia.
Si si Paji K. May new epi- may new episodes na ba ang Discovery Nights? Love watching F.
Oh, meron na daw ba? Wala pa po, pero abangan ninyo siguradong pasabog 'yan 'pag si Yorme.
Nagtatanong. Wala pa raw po. Mm-mm. Uy, may bago na naman. Hello from Indiana, U S A, si Lerma Holse.
Hmm.
Antaray.
Abe?
Mm-mm.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Finally, inabutan niya daw yung live.
Uh, di ba?
Oo. Nawawala-wala daw yung sound natin, sabi ni Joanna.
Hmm.
Mm-mm. Diba?
Ito, kay, sabi ni Kiko, shout out kay Kochi tsaka si Harley. Diyos ko, mga aso yun talaga itong batang to.
<laughs>
Kainis, sabi ni Lerma Hulse,
Ha?
Mm.
"Magandang umaga sa inyo mga Marites. Actually gabi pa lang po dito. You
Mm.
Mm.
make us so happy really, nakakawala nawawala ang homesick ko. Salamat po." Yan.
Maraming thank you sa inyong lahat. Ah. Kasi kahit ang ganitong oras na tayo rito, oh, ten plus na. Oh.
Mm.
Sabi nga ni JunNardo, ano tayo?
Alive and kicking, kicking, kicking.
May bago na naman!
<laughs>
Oh, yun na.
Kaya nga,
Okey.
Ah.
oo, bago natin tapusin ang live, nais po muna namin pasalamatan ng Scott Media sa kanilang facilities at para naman sa mga kamarites na kagaya namin na gusto rin gumawa ng sarili nilang content online, pwedeng-pwede ninyo pong kontakin ang Scott Media para magamit ninyo ang kanilang digital plug-and-play studio kasama ang kanilang mga high-quality equipment sa murang halaga. Tara na!
Okay, hula na kayo mga mar- kamarites. At salamat po sa lahat ng nanood, nag-comment, nagpakulay, at he, uh, maski ano dyan, ituloy-tuloy lang tayo niyan.
<chuckles> Kaya ano diyan, okey.
Basta humula, di ba?
Oo. Yes, at sana po ay laging maganda po at makulay ang ating mga buhay.
Mm.
Positive lang po tayo, chill-chill lang. Huwag masyadong pinapatulan, sabi nyo, ang mga bashers, et cetera.
Uh,
Kasi wala namang na, naidudulot sa atin yan.
uh, uh,
Basta feeling good lang tayo lagi.
True,
Oh.
mm.
okey.
Basta choose to be kind.
Ah, taray.
Yes, tama naman.
Ikaw.
Ah, hindi,
<laughs> Copy-paste.
Ako pa nag ako <laughs> ako pa
tandaan
Uh,
nag ako pa, di ba?
natin bawat isa sa atin ay may mga pinagdadaanan. So,
yes.
Ah.
ah, yun nga, be kind and yun, be kind.
Happy happy lang, di ba?
Uy, alam mo, isa na lang ito.
Ay, Oliver Giab, di ba?
Gusto ko rin tong pahuli mula kay Jose Gumban.
Oh.
Maliban kay Christian Vasquez, isa rin siguro si Isko Moreno ang kis, kiniskis sa Rosa, si Lopo Sir Isko.
<chuckles>
Without, without, without any offense,
Grabe kayo.
Oo,
Grabe kayo.
Yorme,
oo.
Oh.
pasensya, binasa lang po namin. Pero,
<laughs>
<laughs>
pero gusto ko sabihin, nag-a-agree naman po ako doon.
Totoo din.
<laughs>
Diyos ko.
Okay, anyway, ninety-nine dollars from Lerma Huli, pahabol.
Pahabol pa.
Thank you, thank you.
Ma yeah, thank you Lerma, 'yan.
Ay, mm,
Oh, Bunsoy no more,
Uh, see
kakaloko.
ba-bye and see you next Monday.
you Monday.
See you po sa
Yes!
Uh, see you sa
Ha-
Monday.
Monday.
Happy weekend!
Uh, patuloy lang po kayo manood, mag-subscribe sa
Happy weekend.
Marites
Marites University!
Marites University!
University!